Kayo ba ay namomroblema sa mga peste sa inyong mga pananim? Abay, magkapareho ho tayo pero meron ho akong solusyon na ayan ho, tested and proven ko ho. Kasi tinry ko ho yung, yung tubig na may, nilagyan ko ng vinegar tsaka ng, ng dishwashing soap. Hindi siya effective, pero naging effective siya sa aking mga kalamansi. Kasi parang namamatay rin, nagle-less yung mga peste dun sa kalamansi ko. Pero dito sa mga sili ko, iba't ibang klaseng sili po ito, merong ganitong peste. Pero nasa roof deck na po ito. So yung nagtry naman ako ng other solution. At ito ay ang dalawang litrong tubig. Nilagyan ko ng isang kutsarang baking soda, isang kutsarang vegetable oil, at saka isang kutsarang dishwashing liquid.
Sa gabi ako nag-spray.
After a day, tiningnan ko siya. Yes, namatay yung mga peste. Kasi sayang, napakasayang talaga kung papabayaan ko lang. Kasi